Ayan. So, langis na kinakain yan. Hello mga kalods, it's Megan Joel Mechanics. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, pa-subscribe naman po, pakishare, patulong na lang mga ka-idol. So DIY lang tayo sa ito kasi unit namin ng 4JJ1. Ayan siya. Mausok. Retro mga kalodi. Ayan na, namasa na siya. So Series 8 ito. Lower na turbo, twin turbo kasi siya. Kasi ito naman, ayos oh. Kung tingnan niyo yung diferensya. Ang ganda pa nito sa upper, sa lower. Ano, dito yung lower. Ito naman yung upper. Kasi baka kung ma-encounter nyo ng ganito, ipapakalibrate nyo lahat, wala pa rin mangyari mga ka-idol. Ano yung gwapo, shout out ka naman dyan kay Jimmy Boy. <laughs> Two Jones, Two Jones tayo.
Joins.
So ang tanong dito, baka walang mabilhan pa nito kasi medyo ano pa sa market eh. Bago pa siya. So titignan kung kakayanin kong i-bypass o papatayin yung turbo kung magbabago yung hatak niya mismo mga kalods. Pero magbago man ito, konti lang siguro. So pwede. Kasi twin turbo naman ito eh. Ang iano ko lang yan is yung connection ng supply ng langis at saka sa return. Ito dito, itong dalawa. Kukonect lang dito. Ito kung mapansin nyo to. Ayan.
Go!
So i-condemn lang to. Mausok na mga kalods. Ayan, kung mapansin nyo. So yung ano dito mga kalods, peller ang sira. Ayan, ang lakas ng tunog. Kaya mga ka-idol, oh. Yan ang diferensya talaga kapag kumakain ng langis. Ayan, so langis na kinakain yan. Pero ito. Ito yung ano, yung reducer. Gumagana siya pero ito na. Sira na yung impeller mga kad. Kailangan na talagang patayin to.
Ano yung turbo?